Ito mga ka-update, meron namang maghihilada. So hindi ito matatawag na lalaot kasi nga hindi sila pupunta sa laot, no? Kundi dito lang mismo sa tabi. Dito sila mangingisda. Kaya tignan natin kung saan sila banda aarya o maglalaglag ng kanilang lambat. So mag-arya sila dito mga ka-update. Tignan natin kung ano yung makukuha nila ngayon. Kung marami ba silang makukuha. Yan, dito lang. Tabing-tabi. Tapos iikot lang doon. Doon naman kabilang tabi. Tapos sasalubungin, hilain. Kung may isda sa loob, makukuha. Yan. Tatabi yung kabilang dulo doon. Tapos dahan-dahan hihilain. So parang may isda nga sa loob, oh. Parang may kawan-kawan sa loob. Yan, dahan-dahan na hinihila. May tumalo na nga kanina. May mga banak sana mga ka-update. Kaya lang hirap talagang mahuli yung banak. Matalon. Sayang, may talunan. Malalaki na sana ang banak. Ayun. Laki na sana. Hirap talaga mahuli yung banak mga ka-update. Ayun. Laki. Ayun. <laughs> Yun sana yung nasa loob kanina. Oh, yun. Tumatalon. Ubos. Ayun pa. <laughs> Mahirap talaga mahuli yung banak pag ganito. Marami sana mga ka-update sa loob kanina. Kaya lang nagtatalunan. Tingnan natin kung may makukuha sila. Kung may matitira. At sasapot sa, sa lambat. Di na lang yung pag-asa dyan yung meron sumapot. Sana may matira. May matirang banak. May mahuli.
Dami nang tumalon, mahigit ng twenty piraso. So yan, malapit na mga ka-update. Malapit na nilang matapos hila. Tignan natin kung ano nakuha nila. Meron din sumaapot.
Isa. Isa na. Meron.
Ayan, may isda na. Ayan. Ang laki.
Sige. Ano ba? Tatay, tatay,
Ayan.
May kahoy na malaki.
Wow.
Ayan na. Ayun, may pusit.
May pusit. <laughs>
Ano, pusit nga?
Ayan.
Wah. Bukas pa yata
Ayun, may malaki. Anong isda yan? Torsilyo? Ay, torsilyo.
Torsilyo.
Ah.
Ang dami na yun.
Okay. Walang naiwang banak. Sayang.
Malaki na to.
Laki na yan, ha?
Ayun. Pang durudugtong na.
<laughs>
Yung kwan. Ay, baka magtakbo kayo.
Torsilyo.
Saan
Mailap talaga yung banak, eh. Ayan, laki na, oh.
Basta linaw. Durudugtong na.
Laki na. Okay. May pang-ulam na. <laughs> So, yan yung kuha nila mga ka-update.
Ako, marami na. Sinigang yan, yan ay.
<laughs> So, kung nagustuhan niyo po yung video ito, paki-like and share na lang. So, ganyan po dito sa aming baybayin, sa aming dalampasigan. Dito lang nangingisda. Ayan. Uh, maganda rin yung baybayin na pinapangalagaan. So, thank you very much sa panonood at suporta. To God be the glory and God bless po.